Peach.
Oh.
Uy, alam mo ba? May bato, may ensimada, may pulburon.
Dami namang issue niyan.
Oo.
Kakaloka. Hindi ako nakabili ng popcorn, pero picnic-picnic muna ako.
Picnic.
Ang dami namang issue. Excited pa naman ako para sa January 14.
Oo.
Pero, syempre, ako, kita-kits tayo ah.
Kita-kits tayo doon.
Pero, videographer, eto.
Ano?
Naku mga bata helmet, may chichika ako sa inyo. Naka-receive tayo ng message sa Telegram.
Ano yan? Oh.
Ito eh.
Ano?
Gawa daw tayo ng content video for BBM.
Ha? <laughs> Ano? May bayad ba yan?
Kala nyo mga kabatang helmet, nagsisinungaling ko. Never ako magsisinungaling. Ayan no. Ayan yung proof. Yung message na yan. Pero before anything else, today's a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga latest chika na talagang pawang katotohanan lang. So ayan nga mga kabatang helmet, ang una muna natin iipalan ay yung pangmalakasan na statement po ni Sir Bato. Ayan no. Lahat ng mga halos majority ng aming kasamahan sa partido ay gustong tumakbo si Pangulong Duterte and everyone is excited kung tumakbo siya. Everyone talaga. Hindi naman for protection purposes dahil hindi naman niya kailangan ng protection pa, no? Sabi yan ni Senator Bato dela Rosa on a possible Senate run of former President Rodrigo Duterte, January 6, 2023. Bago ko bigyan ng reaction yan mga kabatang helmet, eto pa isa. Ayan o, basahin din natin ha. Basahin natin. PDP Laban members await former President Duterte's decision on running for senator. Senator Bato dela Rosa confirmed in a virtual press briefing that former President Rodrigo Duterte's decision to run for a Senate seat is one of the possibilities that the Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan PDP Laban members talk about in their recent meeting. So, ayan na. So, magre-react na ako. Kayo ba? Ano bang masasabi nyo hinggil dyan sa statement na yan?
Nino?
Ni Mr. Bato dela Rosa? Yun nga, may posibilidad nga daw na tumakbo tong si Tatay Diggs for a Senate position, di ba?
Sige.
This coming 2025.
<laughs> Sige.
Ito mga kabata helmet, wala namang pumipigil sa kanila or sa kanya na tumakbo, di ba?
Oh.
Ano niya yan, eh, karapatan niya yan.
Ah.
Pero tayong mga mamamayan, anong stand natin dito mga batang helmet? Anong masasabi natin dito? Papayag ba kayo? Papayag ba tayo? Di ba? Ikaw, Bicho Kapar.
Mind conditioning.
It's all in the mind.
Mindset. It's all in the <laughs> mind.
Mindset lang yan, mindset. Focus lang tayo. Tatakbo si Digong. Dapat siya manalo para...
Sabi nga, hindi naman daw para sa proteksyon. Kasi hindi pa naman daw yon kailangan sa ngayon.
Oh, uy, uy, pwede nga, pwede nga.
Yun ang sabi, di ba? Pero teka lang. Di ba mga Pilipino, mga kabata helmet, matalino na tayo, matalino na kayo. Nabudol na nga kayo eh. Papabudol pa ba kayo ulit?
At saka bakit niya sinabi kaagad yun?
Kaya nga.
Kung tatakbo ka lang naman, di ba? Dapat tatakbo ka bilang, tumakbo ka.
Eh di tumakbo ka.
Bilisan ka lang.
Tumakbo ka. <laughs> Tumakbo ka dahil gusto mo mag-serve, di ba?
<laughs> Oo, mag-speedboat siya.
Pero bakit kagad na-conclude na hindi daw para sa proteksyon?
O eh, bakit niya sinabi yun?
Eh bakit nyo naisip yun, di ba?
Di ba?
So yun talaga yung iniisip, di ba? Hindi naman yan lalabas ng paganon lang kung hindi yan na nasa utak mo.
Oo.
Ay,
Yun talaga yung balak.
pero ito nga mga kabatang helmet, papayag ba kayo? Comment down below nyo nga dyan kung papayag kayo. Ibig sabihin nung papayag kayo, iboboto nyo pa rin si Tatay Diggs. Wala naman kasi pumipigil sa kanila eh.
Ayun.
Nasa kanila yung kung ako, kung gusto ko tumakbo, pwede tayo tumakbo, di ba?
Takbo pa more. O, takbo tayo lahat.
Ganun yun eh. Tatakbo tayong lahat. Pero may napuntahan akong debate kagabi mga kabatang helmet.
Ano naman yung debateng yan?
Eto, may isi-share ako sa inyo. Kaya lang, bumaba tayo. Dapat nandun tayo sa taas eh. Kaya lang, bumaba muna tayo. At pinakinggan natin kung paano sila, yung paraan ng pagdedebate.
Magbalitaktakan.
Ang issue doon mga kabatang helmet, yung topic na pinagdebatihan is Marcos Sr. a hero?
Ba't
Naloloka ako doon sa mga nasa yes.
naman siya ng hero?
Mga, alam niyo yun mga kabatang helmet, ang puro na lang narinig ko doon, red herring! Red herring!
Herring.
<laughs> Red herring sabi niya.
Hearing, herring.
Pero red herring yon.
Red herring, red herring.
Ito pa, Mr. Moderator, sabi niya.
Oh, pag hindi siya makalusot, red herring, red herring. Hindi,
Pero grabe mga kabatang helmet. Ang galing ng mga nasa no kasi talagang nag-fact check sila.
ay, oo. Magagaling yung mga bata, ano?
Magagaling yung mga nasa no.
May pag-asa.
Oo. Pero talaga itong sa kabila, doon sa mga yes, na para sa kanila, bayani daw si Marcos Sr. Tutuloy ko na, Bishop Kapar.
Ang alin?
So, ayan mga kabatang helmet. Yung nang nakausap natin sa Telegram, eto yan.
Mm.
Doon kasi sa influencer and content creator na page, may nakita kasi ako doon na looking for, ganyan, content creator. Walang nakasaad doon, walang nakalagay doon na kung ano yung hinahanap nila about saan yung content. Basta nakalagay lang doon, they are looking for influencer, content creator, vlogger, blogger. So, syempre, nag-message ako doon sa mismong post, Videographer, sa FB yun. May binigay silang name na kailangan mong i-message sa Telegram.
Mm.
Eh, nag-message naman ako sa Telegram, masunurin tayo eh. <laughs> Kasi di ba malay mo kung ano yung ano, parang advertising or ano yung ex-deal, ano yung ipopromote mo.
Oo. Oo. Side hustle yan eh.
So, eto na nga. Nag-message na sa TG or sa Telegram itong taong to. The contact person. Ayan. Ayan ang convo.
Nakakaloka lang talaga. Nung tinanong ko nga kung ano yung content na gagawin, ayun yung sinabi. Okay, sige, fine. Kung about kay BBM. Pero nagtataka lang ako. Siya yung presidente. Hawak naman niya yung, di ba meron ng government channel?
Oo.
Oh, bakit hindi na lang doon di ba, Videographer, kung may mga nagawa, may ginagawa, ba't hindi na lang doon?
Hmm. Mm.
Pero sige, bigay na natin yung benefit of the doubt na kailangan din nila ng mga content creators, kailangan nila ng mga vloggers para mag-spread ng mga ginagawa nila. Pero ito talaga mga kabatang helmet yung pinaka-striking sa akin ng message. Paid content siya. May bayad siya. So tinanong ko kung magkano yung bayad. Yung bayad niya is depende siya sa followers mo and doon sa video. Pero before mo pa mai-upload or pwedeng i-upload, kailangan mo pang isend yun sa kanila to check if okay yung ginawa mo na video. So, ayun lang mga kabatang helmet. Tinanong nga niya kung ano yung channel link. So, syempre, hindi ko binigay. <laughs> Nagpass tayo. At ayan ay hard pass.
Hard pass.
Auto-delete, auto-decline, auto-pass. At nilagay ko yan sa FB ko. Nag-post na ako sa FB regarding dyan na hindi ko talaga kayang ipagpalit yung aking dangal, prinsipyo, puri, dignidad ko, konsensya ko.
Konsensya, prinsipyo.
Kahit ang nakalagay naman dyan is hindi naman daw magpapagawa ng bashing, no to bashing daw. Basta kailangan lang daw yung program daw ni BBM, yung kailangan daw i-ano, gawa ng content, i-promote, ganun.
Promote.
Eh, hindi ko kaya mga kabatang helmet. Kahit sabihin mo kung positive man yung gusto nilang output, hindi ko kakayanin gawin. Siyempre naman, sumuporta tayo kay VP Leni, tapos makikita nyo gumagawa ko ng content na, kasi pwede ko naman siyang gawin mga kabatang helmet eh. Malay nyo ba kung sino yung gumawa ng content, di ba?
Oo, kasi for approval lang naman yun, eh.
Oh, for approval, and pwede siyang gawin na hindi mo gagamitin yung platform mo, iba yung gagamitin mo para i-spread mo.
Oo, sa ibang page i-aano.
Oo, basta gagawa ka lang ng video. Hindi ko talaga kaya mga kabatang helmet.
Pasensya mo na lang yun.
Kasi ito, videographer, ito mga kabatang helmet, itong ginagawa namin magmula nung election, magmula nung campaign, magmula nung rally, nag-start, wala talaga tayong natanggap in return. Wala tong monetary, wala tong...
<laughs> Ano napapala natin?
Oh, wala pa pala namin. Kami pa yung nagbibigay, kami pa yung gumagastos, ganun.
Oo.
Wala tayong natatanggap in return na kaperahan ng bayad from doon sa mga sinuportahan natin. Walay!
Walang sweldo 'to, eh.
Sariling gastos to, walang sweldo to. Pero ito ang natatanggap namin dito, peace of mind.
<laughs> Ano natatanggap namin dito, talagang nakikita namin yung kung gaano mo dapat mahalin yung bayan mo.
Natutroll ka pa.
Oh, nababash ako, natotroll ako. Ganon yung natatanggap ko. Pero monetary, wala, wala.
Oo.
So, ayan, yan yung difference mga kabatang helmet. So, nasa tao na yan, nasa mga vloggers na yan, kung kakagatin nila or hindi. Kahit sabihin mong gusto nilang output is positive naman, no to bashing naman daw, sabi, di ba? Pero, sa konsensya mo yun eh. Kapalit ng pera. Kasi paid content siya. Kung hanggang saan mara.
Tsaka binlock mo na kaagad, eh.
Sabi na ako ng mga batang helmet. Block na natin para ano, wala nang ano, satsat.
Mm.
Pero at ayun nga, yun yung discover ko. Pero alam ko naman, matagal ko nang alam na may mga ganyang nangyayari. Pero eto talagang first hand experience natin.
Mm.
And ang naisip ko lang talaga, bakit kailangang magbayad pa kung meron namang mga content creators na pwedeng mag-produce ng video out of their pocket, di ba? Na hindi siya ex-collab, kung nakikita mo naman talaga na okay itong taong to.
Mm.
Kagaya natin, di ba, Videographer?
Mm.
Wala man tayong tanggap na bayad dito eh. Pero patuloy pa rin tayo sa pag-produce ng mga content na sa tingin natin, kailangan talagang malaman ng sambayanang Pilipino. And yung sinusuportahan natin is talagang may transparency, may accountability.
Oo. Mm.
Bakit, di ba?
Ba't ako magpo-promote ng ano, ng taong ano, very doubtful ang pinaggagawa.
Di Kaya nga, nung una, ha?
Makabili nga ng pulburon.
Pulburon? Naku, nagkakaubusan nga daw ng pulburon.
<laughs> Ay, sige ensaymada na lang.
Nakakaloka. Ensaymada? Eh di, nagkakaubusan din daw.
Mm. Oh, hindi ko alam kung magagawa ko ng matino 'yan.
Yung pag-e-edit.
Oo, hindi mahirap anuhin yung labag labag sa kalooban tapos magsisinungaling ka.
<laughs> Mahirap sa konsensya. At sabihin mong, hindi ko kaya? Hindi. Sige. May binigay kasi ano, sample video. Hindi ko lang malaman if totoo bang nangyayari yun dito sa Pilipinas.
Yun nga, eh, kaya nga
Kasi ako mismo, wala akong naranasan na gano'n eh.
sabi i-promote mo.
Oo.
Oh, kaya ngayon 'pag nag-promote ka at ito'y isang paid collaboration, kahit may kasinungalingan diyan, gagawin mo siyang maganda.
Totoo man o hindi, once na bayad ka, wala kang magagawa.
Oo. May ano 'yan, wala kang magagawa.
Kasi bayad ka eh, di ba?
Tsaka ay naku.
Hindi ko kaya konsensya mga bata helmet. O, ayan ha. Basta kita-kits tayo this coming January 14, 2024. Next Sunday na yan mga kabata helmet. Promise, sa lahat ng mga subscribers natin and viewers na nag-comment, maraming maraming salamat po, especially sa mga nag-register na magkita-kita po tayo. Nandun po talaga ako. And nandun din yung mga taong napapanood nyo lang sa TV. Makakasama po natin sila ron. And syempre, si VP Leni, si Atty. Leni Robredo, talagang makakasama talaga natin doon. Kaya samahan niyo na po kami tumindig muli dahil matagal na tayo nakatindig. Pero ngayon, mas lalo tayong tumitindig, di ba, Videographer?
Mm.
So, ayan na. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Naku, yan talaga yung natutunan ko ngayon, Bichuga Per. Happy Epiphany pala mga kabatang helmet. Hindi talaga ako kayang sampalin ng pera.
Gaya ng iba dyan.
Gaya nung iba.